Good morning, good morning guys. Solo fishing tayo. six thirty ng umaga. Ayan. Dito tayo sa Bunny Spot. Ayun, ganun pa rin. Malakas ang amihan. Malakas ang hangin. Ayan. Ayun, may mga arusip na dito ah. Nakakatakot lang yung alon. Lalaki. Try natin dito. Ayun, lalaki ng alon. Tatangay tayo dito. Hmm. Fish on. Fish on guys. Fish on. Huwag ma huwag mo isasabit. Huwag mo isasabit. Huwag mo isasabit. Ah. Ang laking kanuping mga master.
Ang laking kanuping oh, mga master. Ayos. Nadali tayo ng isa. Ay, checkered. Checkered nga pala to. Hindi kanuping. Ang laking checkered mga master. Hmm, fish on mga master. Fish on. Mabigat-bigat. Lapu-lapu. Ayun mga master, second catch natin. Good size na grouper. Pwede na to. Ano ko? Ayun, fish on. Sumabit na. Ayun. Mabigat-bigat mga master. Ayun, grouper. Nakawala pa. Sayang. Kahit papano, good size na yun. Mm, fish on mga master. Malaki. Ay, nakawala. Sayang. Nakawala. Sayang mga master. Mamaw. Ay, ano kayong isda yun? Ito lang. Nakalimutan ko i-check yung hook. Baka naliko yung hook natin. Ayos naman. Sayang yun mga master. Laki. Nakawala lang.
Ang strike ng grouper. Hmm. Tuko. <laughs> Mga master, ito yung umi-strike sa atin kanina, oh. Dito lang sa malapit, tuko. Laki. Pwede na to. Dali ka ngayon. Fish on. Ay, nakawala. Nakawala mga master. Sayang. Mm. Fish on. Grouper. Grouper to. Hindi ko na nga ba eh. Ayan master, grouper na maliit. Mm. Fish on mga master. Grouper ulit. Ah. Mm, grouper, good size. Mm. Sayang. Mm. Fish on. Grouper ulit to. Ayan mga master, grouper ulit. Ay, nakawala pa. Sayang. Ayun siya oh. Mm. Mm, fish on mga master. Ala, malaki-laki yata to.
Huwag mo isabit. Ah. Grouper ulit. Ay ano? One spot. Snapper. Ayan mga master, one spot. Kunin na natin to. Mm. Fish on. Maliit. Ayan mga master. Grouper ulit. Good size. Ayan mga master, oh. Honeycomb grouper. Pwede na to. Keep na natin siya. Ayan guys. Uh, out na sa fishing. Malakas na yung hangin. Bali, ang nahuli lang natin ito. Ayan mga master. Ito lang nahuli natin. Um, itong mga maliliit na grouper, checkered, tsaka one spot. Ayan. Maliliit yung ibang nahuli natin. Tapos, isa lang yung nahuli nating malaki ito. Checkered snapper. Ayan, malaki yan mga master. Oh. Oh. Good size. Ayan. Kapalad. Mga kalahating kilo kamo. O three hundred grams. Ganun. Ayan. Mga three hundred grams mga master. Ayan. Okay na yan for today. Uh, kinuha na natin medyo may maliliit. Pero yung lumiit pa dito, pinapawala natin. Pero ito, dahil wala tayong stock na isda ngayon, kunin na, kinuha na nat, kinuha na natin tong ano, kinuha ko na tong mga ito. Sayang naman yung ano natin lakad kung wala tayong dalang isda. Tapos mayroon pa pala tayong nahuli. <laughs> Ito, giant tuko. Laking tuko. One spot, honeycomb, checkered. Ayan, dalawa yung checkered ko na medyo maliliit. Ito lang talaga yung malaki. Ayan. So yan ang update sa ating fishing.
Ayan, yan ang update sa ating fishing, ano ngayon, ma-, fishing natin mga master. Ayan. So shoutout nga pala sa ano, sa mga kasama nating angler dyan na sila ano, Ayman Fishing T V, Birds Pereira, Juben Manansala, Camarius Adventure, Leon Nons Fishing, si Baqueros Vlog, Two Bar Two Brabs Fishing, tsaka si Boss Richard, Orly Irisi, Adventure T V, Sal-, si Saldi Fernandez Vlog, tsaka shout out, shout out mga sambak. Ayan. Uh, hopefully maging maganda yung ano tournament sa itong December nine. Ayan. So may bab-, may babagong vlog na naman tayo December nine. Sana maging matagumpay ang ating fishing tournament. Dalag, ayan. Snakehead. So hanggang dito na lang mga master. Ah, sa mga ano natin, sa mga silent viewers, tsaka sa mga solid na taga-suporta sa atin na palagi nanonood ng ating video. Ayan. Shout out sa inyong lahat at maraming maraming salamat. So hanggang dito na lang at ingat kayo palagi. God bless. Tight lines mga master. Fish on.